Pinangangambahan ngayon ng Philippine Embassy sa Israel na meron pang isang Filipinong namatay sa pag-atake ng militanteng Hamas sa Israel. Ayon kay Vice Consul Patricia Narajos, sa ngayon ay patuloy nilang bina-validate ang nationality ng isang namatay sa naturang bansa sa pamamagitan ng DNA testing. Sa pinakahuling update ng Embahada ng Pilipinas sa Israel, nasa 26 ding mga Filipino ang nailigtas sa mga otoridad sa naturang bansa at dalawang Filipino na ang namatay dahil sa pag-atake. Sa ngayon pa'y patuloy pa rin hinahanap ang tatlong Filipinong nawawala sa harap ng nagpapatuloy na gulo sa pagitan ng Israeli forces at Palestinian militant group sa Hamas. Una nang iniulat ng Embahada ng Pilipinas sa Israel na 32 na Pinoy ang unang naitala nilang nawawala at 26 na ang ni-rescue. Tiniyak naman ng Philippine Ambassador to Israel Pedro Laylo Jr. na patuloy ang kanilang ginagawang hakbang para mailagay sa mas ligtas na lugar ang mga Filipino sa Israel at maibigay ang kanilang mga pangangailangan.